Hello po mga kalaki, itutuloy po natin ang pamamigay ng mga lucky numbers po ngayong gabi po. Ngayon pong May 28 po mga kalaki, ngayon bukas po May 29. Ano po, sa mga hindi ko pa po nabibigyan dyan ng mga bayan, sabihin nyo lang po sa akin na 2 digit po ba ang gusto nyo o 3 digit lucky numbers, tapos ibibigay ko po sa inyo mga kalaki. At syempre po sa mga hihingi po ngayon, i-reply ko po yan sa comment section. Sa mga nagko-comment po, i-reply ko po sa inyo 2 digit at 3 digit lucky numbers mga kalaki. Sabihin nyo lamang po ang birth month nyo po para po sa ganon mapag-aralan ko po yung mga lucky numbers para ibigay ko po sa inyo ngayong gabi. At syempre po ngayong gabi po mga kalaki, ang mga lucky numbers natin na alagaan nyo po ng 3 days bago po natin palitan mga kalaki. Kaya sa mga hihingi po ngayon ha, mag-antay-antay lang po, tapos i-reply ko po agad sa inyo mga kalaki. Kaya sa mga lucky followers natin dyan, ang mga nakatanggap po kahapon, kagabi at nung isang araw, alagaan nyo po yun ng 3 days para sa ganun po mga lucky numbers namin ay hindi nyo po agad binibitawan kasi may tendency po na lumalabas ng lucky numbers sa loob po ng 3 days. Kaya sa mga nanonood po ngayon, aba, baka ito na po ang pagkakataon mo na maibigay natin ang mga lucky numbers na gusto mo. May bumibili po sa akin. Ano po yon? Tawag po?
Nakalimutan ko yung cellphone ko.
Ah, sige po. Wait lang po. Oh. Mga kalaki ah, sabihin nyo lang po sa akin kung ano pong gusto nyo, kung 2 digit, 3 digit, tas kailangan ko po yung birth month at birth year nyo. Basta po i-promise nyo sa akin na alagaan nyo po yun ng 3 days bago nyo po bitawan, okay? Umpisa na po ngayon mga kalaki. Good luck.